Ang katotohanan na hindi mo gustong malaman, nakakamatay ang hindi pag-iintindi sa iyong prostate. Araw-araw, may tatlumpu't limang lalaki sa Pilipinas ang namamatay dahil sa kanserong ito. Hindi ito katulad ng ibang sakit, tahimik itong pumapatay. Habang ikaw ay nagpapalipas ng oras, hindi mo namamalayan na unti-unti nang lumalaki ang iyong prostate. Sa katunayan, kapag naramdaman mo na ang mga sintomas, maaaring huli na ang lahat. Ang mas nakakatakot pa rito ay ang katotohanang karamihan sa mga Pilipinong lalaki ay nagbubulag-bulagan sa problemang ito. Iniisip nating normal lang ang paghihirap umihi, ang pananakit ng lower back, at ang pangangalay ng balakang. Mali. Ito ay mga palatandaan na dapat mong seryosohin. Ang bawat minutong hindi mo pinapansin ang mga sintomas na ito ay isang minutong maaaring magpaikli sa iyong buhay. Isipin mo ang iyong pamilya, ang mga anak na umaasa sa iyo, ang asawang nagmamahal sa iyo, ang mga pangarap na hindi pa natutupad. Lahat ng ito ay maaaring mawala dahil sa simpleng katotohanang ayaw mong harapin ang problemang ito. Hindi ito tungkol sa hiya o sa pagkalalaki. Ito ay tungkol sa iyong buhay at sa kinabukasan ng iyong pamilya. Ngunit may pag-asa. May mga simpleng paraan upang maprotektahan ang iyong sarili laban sa sakit na ito. Hindi mo kailangang maghintay ng trahedya para kumilos. Ang katawan mo ay nagbibigay ng mga senyales. Ang tanong ay, handa ka bang makinig? O hihintayin mo pa bang maging isa ka sa mga statistika? Ang prostate cancer ay hindi lamang tungkol sa iyong pagkalalaki. Ito ay tungkol sa iyong buhay mismo. Sa katunayan, ang regular na pagsusuri ng prostate ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Ngunit ilan sa atin ang talagang nagpapa-check up? Ilan sa atin ang handang harapin ang katotohanang ito? Sa loob ng isang taon, ang bawat paghaplos mo sa iyong kasarian ay maaaring magdulot ng permanenteng pinsala sa iyong pagkalalaki. Ito ang katotohanang hindi sinasabi ng karamihan. Sa bawat apat na lalaking Pilipino, tatlo ang nakararanas ng problema sa kanilang sexual na buhay dahil sa maling paraan ng paghawak sa sarili. Hindi ito kathang-isip lamang. Bago tayo magpatuloy, i-click mo muna ang subscribe button para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na mahalagang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan. Ang kaalamang ito ay maaaring magligtas hindi lamang ng iyong sexual na buhay, kundi maging ng iyong relasyon. Ang masturbasyon ay natural. Ngunit may tamang paraan at may maling paraan. Ang maling teknik ay nagdudulot ng nerve damage, circulation problems, at long-term erectile dysfunction. Ang pinakamalala, ang mga problemang ito ay hindi agad napapansin. Tulad ng isang virus na unti-unting sumisira sa computer, ganun din ang epekto nito sa iyong katawan. Tahimik ngunit nakamamatay sa iyong pagkalalaki.
Sa mga nagdaang taon, dumodoble ang bilang ng mga kabataang Pilipino na nakararanas ng erectile dysfunction. Ang dating problema ng matatanda ay nagiging pangkaraniwan na sa mga lalaking nasa trenta anyos pa lamang. Bakit? Dahil sa maling kaalaman at maling gawi na ipinapasa sa henerasyon natin. Ang bawat pagkakataong ginagawa mo ito ng mali ay isang hakbang palapit sa permanenteng pagkasira ng iyong sexual function. Hindi ito tungkol sa moralidad o relihiyon. Ito ay tungkol sa anatomiya at medikal na katotohanan. Ang nerve ending sa iyong ari ay napakasensitibo, at ang paulit-ulit na maling paggamit ay nagdudulot ng hindi na maibabalik na pinsala. Ngunit may solusyon. May tamang teknik na hindi lamang ligtas, kundi nakakatulong pa sa kalusugan ng iyong prostate. Ang tamang paraan ay hindi lamang para sa kasiyahan, ito ay isang paraan ng pangangalaga sa iyong sarili. Ang kaalamang ito ay maaaring magligtas ng iyong sexual na buhay, ng iyong relasyon, at ng iyong pagkalalaki. Ang pinakamalaking kasinungalingan na pinaniniwalaan ng mga Pilipinong lalaki ay ang akala nilang natural lang ang pagbaba ng kanilang sexual performance pagdating ng edad forty. Hindi ito totoo. Ang katotohanan, ang edad na ito dapat ang pinakamataas na antas ng iyong kakayahan, ngunit dahil sa mga maling gawi at kakulangan ng tamang kaalaman, nasisira natin ang ating sarili. Isipin mo ang isang kotse. Kapag regular ang maintenance, mas tumatakbo ito ng maayos kahit lumipas ang maraming taon. Ganyan din ang iyong katawan. Ang problema ay karamihan sa atin ay hindi alam kung paano ang tamang pag-aalaga. Sa halip na maintenance, ginagawa nating demolisyon ang ating mga sarili. May mga lalaki sa kanilang sesenta o setenta anyos na mas aktibo pa kaysa sa mga nasa trenta. Bakit? Hindi ito dahil sa mga mamahaling gamot o milagro. Simple lang ang dahilan, alam nila ang tamang pangangalaga sa kanilang katawan, lalo na sa kanilang prostate at sexual health. Ang kanilang sikreto? Regular na pagsusuri, tamang exercise, at wastong lifestyle habits. Ang testosterone levels ng mga Pilipino ay bumababa ng mas mabilis kumpara sa ibang lahi. Bakit? Dahil sa ating lifestyle. Ang pagpupuyat, ang labis na stress, ang hindi tamang pagkain, at ang kakulangan ng exercise. Lahat ng ito ay pumapatay sa ating hormone production. Bawat bote ng alak, bawat stick ng sigarilyo, bawat araw na walang exercise, Isa itong hakbang palapit sa sexual dysfunction. Hindi mo kailangang tanggapin na ito ang iyong kapalaran. May paraan para mapanatili at kahit mapalakas pa ang iyong performance kahit tumanda ka na. Ang katawan ay may kakayahang pagalingin ang sarili, ngunit kailangan mong bigyan ito ng tamang environment para mangyari ito. Hindi ito tungkol sa mga tips at tricks. Ito ay tungkol sa fundamental na pagbabago sa paraan ng iyong pamumuhay. Ang mga sinaunang Pilipino ay kilala sa kanilang lakas at tibay hanggang sa kanilang katandaan. Bakit hindi na natin ito nakikita ngayon? Hindi dahil nagbago ang ating genes. Nagbago ang ating lifestyle. Ngunit hindi pa huli ang lahat para ibalik ang natural na lakas na ito. Ang pinakadelikadong kaaway ng lalaki ay hindi ang sakit o edad, ito ay ang kahihiyan. Sa Pilipinas, tatlumpung porsyento ng mga kalalakihan ay naghihirap sa silensyo dahil sa hiya. Ayaw nilang pag-usapan ang kanilang sexual health problems. Ayaw nilang magpatingin sa doktor. At dahil dito, ang mga simpleng problema ay nagiging malubha at ang mga malulubhang problema ay nagiging nakamamatay. Tingnan natin ang katotohanan. Ang pagkakaroon ng problema sa iyong sexual performance ay hindi kabawasan sa iyong pagkalalaki. Ang tunay na kabawasan sa pagkalalaki ay ang hindi paghahanap ng solusyon. Ang tunay na kalaban ay ang katahimikan. Ang bawat minutong hindi mo kinakausap ang doktor tungkol sa iyong prostate health ay isang minutong binibigyan mo ng pagkakataon ang sakit na lumakas. May isang lalaki sa Maynila na namatay dahil sa advanced prostate cancer. Hindi dahil walang lunas, kundi dahil hinayaan niya ito. Nang tinanong ang kanyang asawa, sinabi nitong limang taon na niyang napapansin ang mga sintomas. Ngunit ang kanyang asawa ay tumanggi sa check-up dahil sa hiya. Limang taon. Limang taong pagkakataon na nasayang. Limang taong posibleng lunas na hindi naibigay. Hindi ka nag-iisa sa problemang ito. Sa katunayan, mahigit pitumpung porsyento ng mga lalaking nasa edad kwarenta pataas ay nakararanas ng ganitong mga problema. Ang pagkakaiba lang ay ang iba ay humahanap ng solusyon, habang ang iba ay nagtatago sa kahihiyan. Ang iyong pagpili ngayon ay magdedetermina kung ano ang iyong kinabukasan. Isipin mo, ano ang mas mahirap? Ang ilang minutong kahihiyan sa pagpapatingin sa doktor o ang habambuhay na pagsisisi? Ang ilang sandaling pangamba sa pagsasabi sa iyong asawa ng problema o ang posibleng pagkawala ng iyong buhay? Hindi ito mga hypothetical na tanong. Ito ay mga desisyong kinakaharap ng libu-libong Pilipino araw-araw.
Ang cultural stigma sa ating bansa tungkol sa sexual health ay pumapatay ng mga lalaki. Hindi ito patalinghaga. Ito ay literal. At hangga't hindi natin binabago ang ating pag-iisip tungkol dito, patuloy na mawawalan ng mga ama, asawa, at anak ang mga pamilyang Pilipino. Ang pinakamabisang paraan para patayin ang isang lalaki ay hindi sa pamamagitan ng baril o patalim, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling pride. Sa Pilipinas, may dalawang uri ng kalalakihan: ang mga nagpapagamot habang maaga pa at ang mga naghihintay hanggang sa huli. Sa kasamaang palad, karamihan ay nabibilang sa pangalawang grupo. Sa loob ng isang araw, tatlumpu't limang Pilipino ang nasusuring may prostate cancer. Hindi ito ang nakakatakot. Ang nakakatakot ay ang bilang ng mga lalaking hindi sumasailalim sa pagsusuri. Ayon sa datos, pitungpung porsyento ng mga kaso ay nahuhuli na sa stage three o four, kung kailan ang pagpapagamot ay mas mahirap na, mas mahal na, at may mas mababang tsansa ng paggaling. Ang testosterone ay hindi lamang hormone, ito ang pundasyon ng ating pagkalalaki. Ngunit sa edad na forty, bumababa ito ng isa hanggang dalawang porsyento kada taon. Natural ito. Ang hindi natural ay ang biglaang pagbaba nito dahil sa mga sakit na hindi napapansin. Ang prostate problems ay direktang nakaaapekto sa iyong testosterone production. Sa madaling salita, kapag hindi mo inalagaan ang iyong prostate, hindi mo lang sinisira ang iyong kasalukuyan, sinisira mo rin ang iyong kinabukasan. May mga warning signs na dapat mong bantayan: ang paghihirap umihi, ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi, ang pananakit ng lower back, ang pagbaba ng sex drive. Isa-isa, maaaring hindi mo ito mapansin. Ngunit magkakasama, ang mga ito ay isang malakas na alarm bell na dapat mong pakinggan. Hindi mo kailangang maging doktor para maintindihan na may mali. Ang ating katawan ay isang makina. Tulad ng makina, kailangan nito ng regular na maintenance. Hindi mo hihintaying masira ang iyong kotse bago mo ito ipatingin sa mekaniko. Bakit mo gagawin ito sa iyong katawan? Ang bawat taong lumilipas na hindi ka nagpapatingin ay isang taong binibigyan mo ng pagkakataon ang sakit na lumakas at kumalat. Ang pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin ngayon ay hindi para sa iyong sarili, kundi para sa mga taong umaasa sa iyo. Para sa iyong asawa na umaasang tumanda kayong magkasama. Para sa iyong mga anak na kailangan ka pa sa kanilang buhay. Para sa mga apo na gusto mong makita at makasama. Hindi ito tungkol sa iyo lang. Ito ay tungkol sa lahat ng nagmamahal sa iyo. Alam mo ba na ang sex drive ng isang lalaki ay direktang konektado sa kanyang kabuuang kalusugan? Hindi ito kathang-isip.
Sa katunayan, ang pagbaba ng iyong performance sa kama ay maaaring unang palatandaan ng mas malubhang problema sa iyong kalusugan. Ngunit dito sa Pilipinas, pinipili nating manahimik at magtiis kaysa harapin ang katotohanan. Ang erectile dysfunction ay hindi lang tungkol sa kawalan ng kakayahang makipagtalik. Ito ay isang senyales, isang warning sign na may mali sa iyong katawan. Maaaring ito ay dulot ng heart disease, diabetes, o high blood pressure. Sa madaling salita, ang iyong performance sa kama ay isang barometer ng iyong kalusugang pangkalahatan. Kapag bumababa ito, may dahilan. Hindi mo mapapansin ang pagbabago sa una. Unti-unti itong mangyayari. Isang gabi, bigla mong mapapansin na hindi na kasing tagal ang iyong performance tulad ng dati. O kaya naman ay hindi na kasing tigas. Sasabihin mo sa sarili mo na normal lang ito, na dahil sa pagod o stress. Ngunit ang katotohanan ay may nangyayaring mas malalim sa loob ng iyong katawan. Ang blood flow sa iyong kasarian ay direktang konektado sa kalusugan ng iyong puso. Kapag may problema sa blood circulation, ang unang apektado ay ang iyong erectile function. Bakit? Dahil ang ereksyon ay nangangailangan ng malaking daloy ng dugo. Kung may bara o problema sa mga ugat, dito mo unang mararamdaman. Isipin mo ito. Ang iyong erectile dysfunction ay maaaring unang warning sign ng heart attack. Ang stress, ang hindi tamang pagkain, ang kakulangan ng exercise, lahat ng ito ay nagko-contribute sa pagbaba ng iyong sexual performance. Ngunit ang pinakamalala, ang pagtanggap na ito ay normal. Hindi ito normal. Hindi ito dapat tanggapin. May solusyon, may lunas, may pag-asa. Ngunit kailangan mong kumilos ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Kapag nawala ang iyong kakayahang makipagtalik, hindi lang ikaw ang apektado. Ang iyong relasyon ay maaapektuhan. Ang iyong mental health ay maaapektuhan. Ang iyong self-worth ay maaapektuhan. Hindi ito simpleng usapin ng pleasure. Ito ay tungkol sa iyong pagkatao, sa iyong dignidad bilang lalaki. Ang iyong katawan ay isang mahalagang investment. Mas mahalaga pa sa kahit anong negosyo o ari-arian. Ngunit karamihan sa atin ay mas maraming oras pa ang ginugol sa pag-aalaga ng ating kotse kaysa sa ating sariling kalusugan. Sa edad na kwarenta, ang bawat araw na hindi mo inaalagaan ang iyong katawan ay isang hakbang palapit sa mga problemang maiiwasan sana. I-click mo muna ang like button para mas maraming kalalakihan ang makaalam ng importanteng mensaheng ito.
Ang bawat share at like ay maaaring magligtas ng isang buhay. Kapag hindi mo inaalagaan ang iyong prostate health, hindi lang ang iyong sex life ang naaapektuhan. Ang iyong kidney function, ang iyong urinary system, ang iyong hormone production, lahat ng ito ay magkakaugnay. Isipin mo ang domino effect. Kapag bumagsak ang isa, susunod ang iba. At sa kasamaang palad, kapag nagsimula na ang pagbagsak na ito, napakahirap ng pigilan. Mahalaga ang regular na exercise, ngunit hindi lahat ng exercise ay maganda para sa prostate health. May mga specific na movement na dapat mong gawin, at may mga dapat iwasan. Ang simpleng pagbabago sa iyong daily routine ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan. Hindi mo kailangang maging athlete, kailangan mo lang maging consistent. Ang pagkain mo ay direktang nakakaapekto sa iyong prostate at sexual health. May mga pagkaing nagpapalakas ng iyong testosterone production at may mga pagkaing pumapatay dito. Ang problema ay karamihan sa ating mga paboritong Pinoy na pagkain ay nasa pangalawang kategorya. Hindi mo kailangang iwanan ang lahat ng iyong paboritong pagkain, kailangan mo lang malaman kung paano babalansehin. Ang katawan ng lalaki ay may kakayahang pagalingin ang sarili. Ngunit kailangan mo itong bigyan ng tamang kondisyon para mangyari ito. Hindi ito tungkol sa mga mamahaling gamot o mga miracle cure. Ito ay tungkol sa pang-araw-araw na desisyon na ginagawa mo para sa iyong kalusugan. Ang bawat desisyong ginagawa mo ngayon ay may epekto sa iyong kinabukasan, sa iyong kakayahang magtrabaho, sa iyong sex life, sa iyong kaligayahan.